So yung mga master, bali ika-4 day natin today. Lagdag ulit tayo ngayon guys dito ng poste. So yung dalawang poste natin sa gitna. Bali pinag-isa na lang dito mga master yung kanyang naging parilya.
Ito.
Ayan, so ito guys, bali si forma yung sa baba. So tulong-tulong tayo ito mag-angat ng ating pinakang column natin sa poste.
Yan. Yan, bibilang lang ha. 1, 2, 3.
Ayan yung binuo natin poste rito.
Oh, yan, mga pataklat ka.
Iban, lipat.
Tanggap yan. Yan, 1, 2, 3.
Up, sobra.
Wala tayong pasanggahan dyan.
Okay, up, pagbibitaw.
Tatas ko ha. Ay, ipis ko lang.
Dalawa, dalawa, sige, sige, hawak, hawak.
Kasi pa, kasi dyan.
Tingnan na.
Ito, kuha mo yung tali.
Yan.
Ayun, ito.
Yan.
Panali.
Yan, ate. Yun.
Sala sa marker ay. Sala ang tingin. Sala ang tingin pala.
Extra ko kayo dyan.
Yan. Hindi. Hindi ko lang pero suot ko tayo.
Diyan, suot mo daw dyan.
Kaya mo, mataas ka?
Hindi na tawag.
So ito mga master, bali na itayo na natin yung unang poste natin.
Yan.
Ayan, bali yung kasunod na poste naman yung ating itatayo.
Ang tao.
No, kunin mo yung bakal na yun.
So ere.
Oh!
<laughs>
<laughs> Hindi sa akin yun.
Ah, sige.
Up, dandan lang po, dandan lang.
Madam.
Ay, tinutungtungan ko.
Opa.
<laughs> Ano ka? Kaya mo rin.
Oh.
Pababa ang batak naman na yan, oh. Hindi mo pataas.
Akit ka na lang ulit.
Kaya nga.
Oo na lang.
Oo.
Akala ko yung matigas pa't matigas.
Ayaw mo na.
Palay.
Daw.
Deliman, baba na.
Sige ba na? 1, 2, 3.
Hindi mo na, mo ba may
1, 2. Silipin. Oh, oh.
Magkaroon din ang pisto.
Oh,
Ang gulog lang ako. Ano sa atin ha?
1, 2.
Ito, sasin pa dyan. Ito, malayo pa. Ayaw naman sa amin yun. Susunod ko naman tayo dito.
Oh.
Hindi naman ako.
Tara! Yun.
So yung mga master, bali tapos na. Naitayo na natin dito yung anim na poste. Bali nilalagyan ni Foreman dito ng ating graba para sa ating parilya ayan, sa foundation natin. Ayan. So lalagdagan muna siya guys ng graba.
Up. Sir, baka magaling ka mo ito. May pako ko sa ilalim.
Today is magbubuhos pala tayo mga master ng mga foundation na rin. Diretso na tayo. Ayan. So bali tinatayo lang ni Foreman yung mga poste and then kinukuha lang ng mismo nibelasyon para pantay-pantay yung ating buhos. So ito, bali kompleto na yung ating graba. Ayan, bali ready na tayo para sa pagbubuhos ngayon. Ngayon, ang gagawin muna natin is magpapadugo muna tayo rito ng pundasyon.
Kayo po ang maglalagay.
Kasama na rin dito yung paglalagay ng mga barya at saka yung kung ano man yung gusto nila pang ihulog dito sa ating foundation. Ayan. So ayan mga master, kompleto na. Then preparation na rin tayo guys dito ng halo. Ayan. So nagpe-prepare na tayo para tutubigan na lang mamaya, then larga. So bago tayo mag-break time, isa magbubuhos muna tayo ng isang poste para naman isa mamayang hapon isa konti na lang yung ating bubuhusan. Ayan. So kailangan na matapos ngayong araw para isang pagod na lang. So by tomorrow isa hindi na ganun nakakabigat yung trabaho natin. So medyo magaan na. So pagbabakal ulit tayo rito guys ng tie beam. So tatay beam ulit natin siya rito. Ay, ito po yung engineer namin, oh. Yan. Kung meron kayong working foreman, meron kayong working engineer.
Yoko.
<laughs>
Nakakala nga yung engineer.
Ah, ikaw nang gumilit.
Ay, ikaw na pala kaya.
Ikaw na, ikaw na.
Papatuluan mo lahat.
Nailang sa dago. <laughs>
Papatuluan mo lahat.
Isundan ko lang kayo yung video.
Ako lang kuya magagalit. Ikaw lang magagalit lahat.
Eh, ikaw na.
<laughs> Sabi lang eh.
Kaya na kaya.
Okay.
So shoutout sa ating magigilit si Jim Well, ang bago nating kasama sa project natin.
Kunti-kunti lang.
Ayan.
Pang dalawang supot ang talaga no.
Baka kumala.
Ay, padami mo.
Diretso na pala. Kala ko naman kuya mo ay ano.
Wala nang hinto-hinto yan.
Mother, pwede na po kayo maghagis, mother.
Ah, meron na rin pala.
Kayo na po maghagis.
Ay, wala dugo.
Doon sa kabila, baka maubusan tayo ng dugo.
Make
Oo, yan.
a wish.
Pag kinulang, gigilitan mo yung daliri mo ng kaunti.
Oh,
Sabi ko lang sa ulo para kunyari galing ko ng ano.
Babel.
Wala na.
Wala na, ayos na yan.
Sino pumatay? Kaya?
Gawin natin.
Sige, okay na yan. Mamaya, katayo mamaya.
Hindi.
Wala akong katay dyan yan.
Ha?
Sige. Doon mo sa tabi.
Ilan po?
Ano yun? Walo.
Ilan na yan?
Tatlo na.
Buhangin na naman.
Abutin mo, Marlon.
Ge, ge, ge. Ge. Ge.
So, rin mga master, palabas na si mother. Siya yung maghuhulog ng barya natin.
Ganda ng patak ng dugo. Bilog-bilog eh.
Boss, ikaw rin. Magagas ka rin, boss. <laughs>
Okay ka ba?
Shoutout po pala mga master dito sa ating sa ating kliyente na mag-asawa. Ayan. Sila po yung may-ari ng bahay na ginagawa natin.
Hawakan mo lang si madam.
So siya nga pala mga master, bali extension lang pala ito ng kanilang bahay dati.
Pamahulog. Pupunta rin sa kabila.
So yung inubusan po natin pala rito isa yung kalahati nito isa para sa garahe. And then yung dito sa kabila naman, ito naman po yung para sa ating magiging terrace. Ayan. Then islaban natin pataas, kaya ganyan kalalaki yung mga bakal na kinabit natin dito.
Opa, meron pang dalawa. Nakakatulong na ako dyan. Natapos na ako eh. Tulong pa si Boss eh.
Ito na natin yan. Yun.
Babatayin yan. Para dalawa ako.
Okay na po. Okay.
Ganyan naman talaga ang normal. Saka pantay naman.
So start na tayo mga master ng paghahalo rito. Ayan, so ito na muna yung una nating bubuhusan. Yung sa mismong unang foundation. So hindi kasama itong ay kalawa. So dito na tayo para malapit. Ayan, paspasan na tayo rito ng paghahalo.
Rebong, buhangin na lang naiwan doon. Rebong, buhangin na at graba na lang naiwan.
Punta mo lang doon.
Ha? Buhangin at graba na lang naiwan.
Oh.
Ah, yun pala. Hindi, yun na lang ang gakutin nila.
Yun na lang.
Kaya tama tayong host namin.
Oy, balik na, balik. Labo na rin. Para tayo sa camera. Patuloy ko. Ah, di malabag ko rin ang mga palay. Tubig, tubig. Ako yun.
Ayun.
Andyan, tubig. Ayan, oh. Ayan, naman kayo. Para sa sampalan ko, hindi malalabag ko.
Di sa kabila, usos din, ano? Usos din lahat di sa kabila.
Tatlo ako.
Wala ka lang.
Tatlo yan.
Lahat na po meron. Sir, pahinga pong yelo. Kuya, pahinga yelo. May yelo dito?
Oh, kuha mo yun. Nasa na lang kaya.
So dito naman mga master sa ikalawang poste is pinalagastos lang natin dito yung halo doon sa ano, ginawa ni forma na ano, yung ano yata re, yung sa gutter natin. Ayan, bali nilagyan ng kahoy para hindi na tayo magtimba-timba. So mabilis na agad yung ating ano, paglalagay ng halo sa ating ano, poste. Ayan, so pala lang tayo ng pala.
Meron na pala
Yan dyan, yung tubig na, sama ng tubig dyan.
Bait ni Boss Electrical Pinoy Tutorial TV. Bait. Naghanda ng ano eh. Panggasolina. Ha? Ha? Ano daw? Hindi ko marinig. Naririnig ko yung halo. Monetize na rin sa FB. Mahirap umasa. Baka maadi. Hindi na ako nakapag-FB. Malabo ng mata. Nilalaan ko na lang sa design ng aking mata.
Maliit din pala. Oo. Dahil balahibo. Malago.
Kakaperanggot.
So ito mga master, ba sa ikatlong poste na tayo. So walang pa. So yung ikalawang poste natin ay puno na.
Wala na nga.
Ayan. Bali yung naging mixing ratio natin dito is ano,
Ata maglilinis
Oo, bukas welding ko yan.
1 3 4.
Ayusin mo siya, ayusin mo.
Ayan. So isang semento, tatlong buhangin tsaka apat na graba.
Bakit? Puting nga daw. Patinaka na.
Ayan. So dito na tayo naman sa kabila.
Eh, mas maganda ngayon ang movement dahil ang iba na, naka ano na yan, establish na yan.
Ayan, palagasgasin na natin.
Hmm.
Kaya sabi ko sa'yo, iba na ang kilos pagka yung nag-extend. Dahil madali na kaysa dun sa kumpara sa dati.
Oo, dati.
Eh dati puro mga, doon pa lamang sa dinadaanan, eh, pagod ka na, di ba?
Hmm.
Eh pagka kayo naka-establish na yan, ay iba na ang kilos. Hindi na pwede yung kagaya ng dati.
Mahirap nung kaya nung dati ano, kaya bang ano?
Mahirap. Sadya naman gayo.
Hirap nga.
Sadya naman gayo.
Hmm.
Paglalagay na lang ng mga ko sa ilalim, eh, yung, ano, yung dadaanan ng tubig.
Pero iba pa rin pagka foreman may garna eh. Yung mauto mo.
Oo.
Kuya, order na rin ako ng simento.
Lalo na kung may pagi yan. Ginatang pagi, ano.
Kuya,
Oh, sarap.
<laughs> Gusto gusto ng pagi.
order na rin ako ng simento, kuya.
Hindi pa naman. Bukas.
Ha?
Kahit bukas.
Ay, di pa kasi, hindi man nga i-deliver.
Ay, madami pa naman na.
Ay, hindi man nga i-deliver. Ano kasi isang araw pa i-deliver ulit.
Ay, problema nila eh.
Oh, yan nga. Ay, di ako.
Ay, wala naman tayong istakan.
Wala naman tayo tayo. Paano ko i-deliver mo yun?
Pagkari, pag may natitira na are, order na tayo ng 30.
Yun, oo.
Pagka babainti na are.
Ay,
Pagka hindi, sasabihin, pagka ano, di Ranger ulit ang dadalhin.
ah, okay, sige.
Pick up na lang.
Ang hirap ng ganun sitwasyon ninyo kasi.
Kabisado na ni Jimwell yung padulasan daw. <laughs> Tatlong gasgas eh.
Ang galing.
Ng Ranger.
<laughs>
Ayun, nadulas doon.
Oh.
Hindi kayo madulas sa madaling araw sa umaga.
Oh.
Ay, ang lakad niya, ipagayon eh. Papunta din sa gilid eh. Kahit diretso ka ng ano eh. Papunta pa rin din eh.
Ah, Ranger ang dala niyo ngayon?
Oo. Ah, sa kabila.
Ba, pinahinga muna yung ano, yung...
So bali ika-apat na poste na tayo. So tapos na mga master yung ikatlong poste natin. Ayan. So ito na yung alas na dalawa na bubuhusan natin ngayong hapon na. Ayan. So hinahataw-hataw na natin para matapos agad. Ayan. Sana umabot tayo ng alas 4 dito. Ayan. So shoutout muna sa kanila. Ayan, si Foreman. So dito mga master, isa inabot to ng 6 na supot itong gitna natin. Ayan. So medyo marami-rami kinain kasi magkasama na yung dalawang poste natin. So halos magkadikit na eh. Kaya isang parilya na lang yung ginamit natin. Ayan. So bali last na poste na tayo mga master. So ikailan na to? Ika-6 na. Ayan. So paspasan na tayo rito ng paghalo. So substitute muna tayo sa ating mga kasama gawa ng ano. Pagod na rin na maghapon. Ayan, baka pala. Ayan. So ito yung kasama at isang bata. So napakatibay sa haluan. Si Johnny Boy.
Tuyo na yata yan. Saka yung pag... Ay, kunti na pang hirap. Kunti na. Kanya, bye. Yun nga, ilapag ko. Nasunod ko ang cable. Siminto, kailangan lagyan ng tabaw.
Pakiyaya ko, pakiyaya.
Ay, sa likod kami ito ng ano mo, webong. Ay, engineer.
Oh.
So ito mga master, bali tapos na tayo magbuhos. Ayan, hinga na. So kompleto na yan. Lahat mabuhos na.
Ano ba? Ayos ba? Ayos na ako. Ha? Ay, oo.
Ayan.
Tama na?
Ha? Ano ba yun? Ayos ako.
So sinasaid-said na lang dito yung ating halo.
Gawa rin ito. Gawang Marino.
Mabilis na to, Johnny.
Okay, so maraming salamat sa inyo. Bukas isa magta-typing na tayo.
Sabi mo.